Kamusta mga ka-proud? Today's video episode, usapang mekos-mekos muna tayo. Kung napasaya tayo ng mga video ng ating pinsan na si Mr. Nobody Daddy, hindi lamang saya ang dala ng iba pa nating mga pinsan nung pumunta sila dito sa Pilipinas.
Umaabot na sa kilikili nila, pare. Sobra, sobra na yan.
Tama na muna ang mga malulupit na tornado food review mo, Insan Nobody. Dahil sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga Filipino celebrities na may mekos-mekos o half Indian.
Ako po ay pinanganak sa Pilipinas, sa Manila. Naisip ako na lang na sabi ko, try ko siguro sa showbiz. Nakahanap po ako ng talent commercial agency sa newspaper. Backroom pala yon. Ang may-ari si Boy Abunda.
Una na sa listahan si Raymond at RK Bagatsing.
Nung bata ako, nung baby ako, lagi akong tulo-laway. So, <laughs> sosoy asim. And lagi ako naglalaro sa labas. Pag uwi ko ng bahay, laging ang asim-asim ko na, ang itim-itim ko.
Ang asim mo.
Ang apelyidong Bagatsing ay localized version ng Indian name origin na Bhagat Singh. Nag-migrate sa Pilipinas ang mga ninuno nila Raymond at RK noon pang early 20th century. Kilala ngayon ang mga Bagatsing sa Pilipinas bilang mga politiko, ambasador at celebrity. Magandang mekos-mekos ang dala ng mga pinsan nating Bagatsing sa Pilipinas, di ba mga ka-proud?
I'm actually biracial. My mom is an Ilongga and my dad is an Indian, if you can see through my features.
Si Pinsang Rabiya Mateo naman ay pinanganak noong November 14, 1996. Ang Miss Universe Philippines 2020 winner, si Rabiya Mateo ay mekos-mekos mula sa American Indian father at ang kanyang Pinay na nanay.
Ever I was raised in a broken family and I experienced a really poor life. And I was able to rise from our situation as well because of educating people, because of educating myself.
Inspirasyon din si Rabiya dahil sa kabila ng mga challenges sa kaniyang buhay ay patuloy siyang lumaban at nagtagumpay.
Lagi niyang sinasabi, alam niyo dati yung daddy niyo kahit itlog lang tsaka kanin yung kinakain, basta mabili niya lang lahat ng books niya sa medicine. Parang yung ini-instill kasi sa amin ni Mama, all the good traits ng tatay ko.
He's an Indian national.
Yes, he
He is. So hindi siya taga dito sa Pilipinas. According
Ask the question about the biggest mistake in her life, a question asked in a lot of job interviews. Is there a right answer? Sharyn Alfonsi reports.
Pinanganak sa Doha, Qatar, ngunit lumaki sa Bato, Camarines Sur. Ang isa pang beauty queen na fourth runner-up lang naman sa 59th Miss Universe pageant.
The Philippines.
Makakalimutan ba natin ang kanyang major major answer?
My 22 years of existence, I can say that there is nothing major, major, I mean, problem that I have done in my life. Thank you so much that I am here.
Mekos-mekos din si Pinsan Venus mula sa kanyang American Indian tatay at Pinay nanay.
I went to Manila for Miss Manila and then Mutya ng Pilipinas and then yung recent nga po yung Miss World Philippines.
At dahil sa sobrang ganda nga ng mekos-mekos ng lahing Pilipino at ng lahing Indian, isa pang beauty queen, yan ay si Ganiel Krishnan.
Yes po.
Mahilig.
Nag-pageant po, opo. I think I started back in 2012 before po ako makapasok talaga sa ABS-CBN.
Ipinanganak noong September 9, 1994, hindi lang siya beauty queen.
Jace, mga oras na ito ay tuloy-tuloy na nga ginagawa ang Miss World Philippines 2021 sa Subic Bay, Zambales. Talaga namang nagpasiklaban, nagpatalbugan at nagpagandahan ang 45 na candidates ngayong gabi.
Journalist at sportscaster din.
Si Ganiel Krishnan.
Hello, Anton and Ren. Well, mga kapamilya, alam kong handang-handa na kayo.
Una-unahang pagkakataon, makikita na ang ilang beauties na nangangarap masundan ang yapak ni Catriona Gray sa Binibining Pilipinas.
Dagdag pa natin sa mahabang listahan ng mga mekos-mekos Indian Filipino beauty queens si Parul Shah. Lumaban sa Binibining Pilipinas noong 2013 at umabot sa 15 semifinalist. Napili naman siya bilang representative ng Pilipinas sa Miss Grand International noong 2015 kung saan siya ay naging third runner-up.
I am Parul Shah, your Miss Grand International Philippines 2015.
Noong 2016 ay sumali at nanalo siya sa Amazing Race Asia kasama si Maggie Wilson.
Hi, I am Maggie.
And I am Parul.
And we are on The Amazing Race Asia Season 5.
This young lady is one of the stars of the movie God Save the Babies from Seiko Films. To give us a very special musical number, here's our very own Miss Sharmaine Arnaiz.
Sharmaine Arnaiz would like to thank Merla of Altitude Hair Design Studio for her hair and makeup, Finicky for her shoes, and Ono Palmos for her wardrobe.
Si Sharmaine Arnaiz naman ay mekos-mekos ang kanyang Indian tatay at Ilongga nanay. Siya ay pinsan ng magkapatid na Patrick at Cheska Garcia. Meron din siyang nakababatang kapatid na si Bunny Paras.
Hi, I'm Cass Ponti and
Isa pang model actress na may mekos-mekos Indian tatay ay si Cassandra Ponti, kilala bilang Cass na sumikat dahil sa Pinoy Big Brother.
I'm half Indian, half mango. Pero mommy ko, Indian, daddy ko, Indian. Pero puso ko, Pinoy na Pinoy, baby.
Sama na natin si Pinsan Samir Gogna o mas kilala bilang Sam YG, isang radio at TV personality. Ang kanilang pamilya ay nag-originate mula sa Jaipur, India.
Naalala ko, dami akong beses na umiyak ako. Ano ko, mom ko, oh, inaasar ako ng classmates ko, mga kasi, bakit ba't kayo inaasar? Kasi Bombay ako. Lahat sila nagba-basketball, pag recess, o lunch, o basket, sige. Tapos sabi, sali naman ako sa basketball. Ayaw nga namin. Bakit? Kasi Bombay ka.
Medyo mahirap ang kabataan ng ating pinsan na si Sam YG dahil na nga din sa mga kalaro niya noon na panay ang pang-aasar sa kanya. Huwag tayo ganun mga pinsan, dapat love-love lang mga ka-proud.
Sa Mega Mall, sa Ever Gotesco Mall, sa Virra Mall, yan lahat lagi ito yung costume.
Mahilig ka mag-mall.
Pero once a year nagligo naman ako.
Idagdag na natin si Mr. Nobody na pusong-pusong Pinoy na din. Napapasaya tayo sa mga mekos-mekos tornado niyang video at higit sa lahat, proud at masaya siya na maging isang Pilipino.
And as Filipino, pero hindi pa ako Filipino. Pero as Filipino, sana tanggap niyo ako. Filipino ako, ha? Not by face and blood, but by heart, okay? Sobra ako na mahal Philippines.
Ano makakaya ng tiyan natin yan? Ngayon pa lang parang gusto ko na suka yan. Sobra naman. Pati yung lamok kasama ba yan? Protein yan?
Maraming salamat sa iyong panonood at siguraduhin nakasubscribe ka na at notification on para updated ka sa susunod pa nating mga proud Filipino Moments video.